Yo, what's up, mga it's your boy Venz Jethro Original. Welcome back to our YouTube channel. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, ay mo kalimot mag-subscribe sa akong YouTube channel, Venz Jethro Original. Ug click ang subscribe button para updated ka sa uban akong mga vlog. Mga Orig, ug karon mga orig kay gahapon pista man gahapon, unya karon mga orig kay moadto ta karon sa Liloan, moadto ta og Tunay, ug syempre kauban ako karon si Rasthy Boy. Ang dako og si Lalay, dili jud na mawala si Lalay mga orig. Okay. Okay mga orig. Karon mga orig naa nami karon sa eskina, unya magpaabot nami sa among kasakyan karon mga orig nga minibus. Okay, let's go. Yo, what's up? It's your boy Venz Jethro Original. So karon mga orig na nami karon sa Wiggys at syempre kauban lang gyapon ako si Lalay karon. Rasthy Boy. Si Rasthy mga orig kay ganahan sa maligo kay naa kuno yung mga chicks ngadto. Tara mga orig kay. Mo nang ganahan maligo si Rasthy kay na may mga chicks, bugoya jud ang Rasthy kay. Okay mga orig, ako asang sabihan si Rasthy ka maligo og dagat kay kaligoon na jud siya kay naay mga chicks siya nga sa dagat. Ikaw di ka maligo?
Di lang kayo ko'y sanina.
Ha?
Ko'y sanina.
Dili na sa kuno maligo si Lalay mga orig kay wala say dalang sinina. Ready na ka?
Kana.
Okay. Mao ni among sudlanan karon mga orig, nay kanon na ay mga sobra sa kapistahan kagahapon, ay nay lechon, ay aplitada ni Lalay, na say paklay. Nya wala pa jud mi nakadaog plato kay nagdali-dali man sa Rasthy. Mao na Rasthy. Nagdali-dali man, wa na hinon kadaog plato. Okay mga orig, mga on sa to ninyo. Time lapse. So okay mga orig. Nahuman na may og kaon karon mga orig, pero karon naay bisita si Lalay karon mga orig. Duha ka buok bisita karon ni Lalay. Ang gipaari ni Lalay, so ang mahitabo.
So okay mga orig, na gihungong si Lalay nga dili na ko ni padayon og video mga orig kay mauwa ang mga bisita ni Lalay, mao dili na ipadayon og video mga orig, og dili na pud nato ipaila-ila ni Rasthy, pero nakaila-ila na gud sila kaganiha mga orig. Unya ako lang gi-update niyo mga orig. Salamat niyo mga orig. Ug akong ipakita ninyo mga orig nga ang giinom ng mga tubig o tubig, ang giinom namo mga orig ay Emperador, ug syempre naa jud na <laughs> chaser, dili jud na mawa ang chaser nga salad, salad nga sobra sa pistag hapon.
Ang plano na nako ani, mga karig, nga ako silang picture niya. Dili mo musugot ang babae nga sa ako silang picture, mga karig. Ug nya ako lang silang gibidyohan. Unya si Rasthy, mga karig, sige magkatawa kay siya man ako na kay gikilig siya. Ug maayo kay gituparan sa babae. Ug aron lang ko tapason ang akong video, mga karig. Salamat sa inyong pagtan-aw. Unta mo subscribe sa akong video nga way lami, mga karig. Salamat, mga.